Mga kaprobinsya, ipapasilip natin ang ating sa sitaw dito. Itong sitaw na ito is pang 18 na harvest na ito mga kaprobinsya. Rin yung mga kaprobinsya hanggang sa dulo sa video na ito kasi ituturo ko sa inyo kung ano talaga ang sekreto para tumagal ang mga tanim natin, lalong-lalo na sa sitaw. Okay. Dito tayo ngayon. Yung sitaw na ito mga kaprobinsya ay talagang 18 harvest na kasi haba pa rin mga kaprobinsya. Oh. Variety nito mga kaprobinsya, galing po yan sa green seed mga kaprobinsya. Black velvet po ang tawag dito. Ayan. Ayan. Ano ba mo? Mga kaprobinsya, magandang umaga sa ating lahat. Ayan, nandito tayo ngayon sa mini farm natin. Ayan. So, mag-ano tayo dito, magpasyal-pasyal tayo dito mga kaprobinsya. Samahan niyo ako kasi magpupunta tayo doon sa sitaw natin. Ito yung pang 18 harvest na natin mga kaprobinsya. Pero titingnan muna natin kung marami pa tayong tinatawag dito na sitaw. Ayan, yung sitaw natin mga kaprobinsya, medyo matagal-tagal na. Ayan, so samahan niyo ako mga kaprobinsya. Tara na. Bye-bye. Sa sitaw dito. Itong sitaw na ito is pang 18 na harvest na ito mga kaprobinsya at lalo pang mayroon pa talaga tayong makukolek o makukuha na mga ano po, bunga. So ito na mga kaprobinsya. Purin nyo mga kaprobinsya hanggang sa dulo sa video na ito kasi ituturo ko sa inyo kung ano talaga ang sekreto para tumagal ang mga tanim natin, lalong-lalo na sa sitaw. Okay. Okay. Mga kaprobinsya, dito tayo ngayon. Yung sitaw na ito mga kaprobinsya ay talagang 18 harvest na kasi po every week may tatlong araw tayo mag-harvest, no? So it means, ibig sabihin mga kaprobinsya, pag araw ng Lunes, Martes, Miyerkules, pagka Miyerkules harvest naman tayo. Huwebes, Biyernes, pagka Biyernes or Sabado harvest naman tayo. Ganon. Or dalawang depende kasi pag medyo malaki na yung mga ano natin, yung tinatawag natin na sitaw, so i-harvest natin, hindi na natin hintayin ng tatlong araw. Kasi nga yung sitaw ang bibilis talaga lumalaki.
Ayan, ang bilis lang kasi pag tumatanda na yan, hindi na kasi mabili yan. So ito na ang mangyari sa sitaw natin. So ito yung mga pang-18 natin harvest mga kaprobinsya, pero makikita natin marami pa rin ang bunga at marami pa rin ang haba pa rin mga kaprobinsya. Oh, kung titingnan mo, ayan, super taas pa rin mga kaprobinsya. 18 harvest na ha. Remember, 18 harvest na po kasi matagal na po ang vlog natin ito. Siguro almost ilang ulit na natin itong binablog. So ito, haba pa rin mga kaprobinsya. Oh. Once again, ito ay ang variety nito mga kaprobinsya. Galing po yan sa green seed mga kaprobinsya. Black velvet po ang tawag dito. Ayan. So, nagtatagalog ako mga kaprobinsya kasi gusto ko lang talaga magtagalog. Wala akong balak magbisaya kasi gustuhin ko talaga magtagalog. Ayan oh. Wow. Ayan. So napakaano po talaga mga kaprobinsya. Ayan oh. Ang pagtanim po ng sitaw mga kaprobinsya, siguro maggamit lang tayo ng linya or line para sa pagtatamnan natin ng ating sitaw. Siyempre ganito, para hindi masaag mga kaprobinsya yung sitaw natin. Masaag kasi pag hindi natin lagyan ng linya. So ganito mga kaprobinsya, oh, lagyan mo ng line. Ayan, dito. Straight talaga yan. Huwag mong pasaag-saag. Oh, kasi masaag yan, mahirapan ka maglagay ng tali or maglagay ng trellis mo mga kaprobinsya. So dapat talaga mayroon talaga siyang line. Ayan. So ganun. Ay comment nga pala doon sa ano, comment below kung ano pala ang Tagalog ng saag. Eh, hindi ako naka-research ng saag eh. Ito mga kaprobinsya. Wow, ganda. Pero mga kaprobinsya, naobserbahan ko rin dito yung sitaw natin. Pag talagang tumatanda na yung sitaw natin, ito ay ang magkakaroon talaga siya ng panahon na medyo hindi na talaga sa balik sa dati na taas yung kanyang quality ng kanyang bunga. So ito mga kaprobinsya, medyo hindi na po, pero mas, ano pa rin, isa, dalawa. May dalawang tangkal pa rin ang sa kanya, no? Ang masukat sa kanya. So ganito ron mga kaprobinsya. Ayan. So ganun mga kaprobinsya. So ngayon sa sitaw natin dito sa amin, 25 per kilo ang kuha sa mga nag-ano sa atin, yung nag-order po sa atin, tag 25 pesos po ang kuha nila sa sitaw. So sa sitaw mga kaprobinsya, madali din yon sa mga ano pagbebenta natin, no, kasi mas patok siya kasi nga madali lang lutuin yung sitaw. Marami ding recipe na pang simpleng recipe lang po sa sitaw. Lalong-lalo na pag mag-adobo tayo ng sitaw, panghalo natin sa mga gulay or panghalo natin sa karning baboy, no? Sarap yan.
Ayan. So kitang-kita naman sa ebidensya mga kaprobinsya na hanggang ngayon andito pa rin yung sitaw natin, di ba? Bata pa na badakon mga kaprobinsya, yung parang nasa talbos na. Huwag mong putulin yung talbos kasi mag-aano pa yan, magbubunga pa yan. Pero yung mga dahon na yan, pwede natin i-collect or magkuha tayo para ihalo natin sa gulay. Masarap din yan mga kaprobinsya, alam nyo ba? Masarap din yan. Yung dahon niya, yung katulad ng ganito mga kaprobinsya. O, papakita natin sa inyo. Itong ganito, ayan. Pwede natin ipaghalo to sa mga gulay mga kaprobinsya. Ayan o. So masarap din yan. Ihalo natin sa yung tinatawag natin na isda na paksiw. Ayan, masarap yun. Ihalo natin. Ilagay natin. So napakasarap po talaga. I-try nyo mga kaprobinsya. O di kaya sa mga gisawag sa mga Bisaya, mga kaprobinsya bitaw nga lawuy. Lami pod kay na siya isagol diha mga kaprobinsya kanang lawuy, kanang ingon ana nga talbos. Ayan. So narao daghan pa kayo. Ayan. Pwede nato na kuhaon, lalong-lalo na pag ang sitaw natin ay mag-pruning tayo, huwag niyo itapon yung dahon. So, i-select natin yung pinakabata pa ng mga dahon para ihalo din natin doon sa ano natin, yung tinatawag natin na lulutuing gulay, di ba? Masarap 'yan. Masustansya 'yan. So hindi lang pala bunga ang makakain dito sa sitaw, pati yung dahon niya mga kaprobinsya or yung talbos niya. Ayan, pwede natin yang igulay. Ayan. So sa lahat ng magbabalak na mag-pruning ng kanilang mga tawag dito sitaw, ayan, huwag niyo itapon, makakain din yan. Katulad sa ampalaya, makakain din yung talbos, masarap isahalo sa mga munggo. Yung ganito rin, masarap din, di ba? So, ayan mga kaprobinsya, ito sa likuran ko, ayan oh. Yung mga kaprobinsya sa sitaw natin, yung tinatawag natin sekreto para ito ay lalong tumatagal yung sitaw natin. At tiyak na excited kayo na marinig ito mga kaprobinsya kasi ito ay pinaka the best talaga na pag-usapan natin, okay? Yung sitaw kasi mga kaprobinsya, alam naman natin na 4, 5, 6, 7, good quality pa yan na Good quality pa ang bunga niya mga kaprobinsya, di ba? Kuha nyo. Pero habang tumatagal mga kaprobinsya, yung quality ng ating sitaw ay hindi na maganda ang quality ng bunga. Eh, dito na tayo magkakaroon ng mga problema sa bunga niya kasi hindi na good quality. Medyo maliit na, medyo may sira-sira na, medyo may ano na, di ba? So ang sekreto lang yan mga kaprobinsya, kinakailangan gumamit ka ng pampataba, 14-14, at ilagay mo dyan sa puno niya mga kaprobinsya. So hindi naman masyadong espeso or katamtaman lang. Isang balde mga kaprobinsya na malaki, lagyan mo lang ng dalawang takal ng abono na 14-14 at ilagay mo sa bawat puno isang takal din ng 14-14 doon sa kanyang puno. Tiyak na malanta yung anon mo mga kaprobinsya, yung sitaw mo, kasi nga ginagamitan mo yan ng pampataba. Dito mga kaprobinsya, alam niyo kung anong sekreto natin dito at nakikita rin natin ang hitsura or ang quality ng ating sitaw na hanggang ngayon, ito yung nasisira na nga yung mga trellis niya eh. Hindi halos nasisira na, natutuyo ng iba, andyan pa rin yung sitaw. Kasi nga, yung sitaw natin ay kada every week po ako naglalagay ng pampataba sa kanya para sa sustainable yung puno niya at gumaganda pa rin ang bunga quality niya. So, lalong-lalo na pag mahal yung sitaw natin. So, dapat ialagaan natin. Bigyan natin ng more on love at papakainin din natin ng dapat ipapakain sa kanya para siya ay magbibigay na rin ng bunga. So dito mga kaprobinsya, kung titingnan mo ang sitaw na ito, bago ko lang ito nalagyan ng abono o pampataba, alam niyo ba kung ano alam niyo ba kung ano na ang nangyari sa kanya? Yung puno niya mga kaprobinsya, nagkakaroon na rin ng bagong sibol na tinatawag natin na talbos ng sitaw. Papakita natin sa inyo para maniwala po kayo. Ano? Ito yung mga bago niya mga kaprobinsya. So, pag ito ay nilagyan na natin ng pampataba, ayan, tumataba na naman yan, di ba? So, ito, mga bagong sibol na niya, galing po sa puno niya mga kaprobinsya. Tingnan niyo. Galing dito yung mga ano, tawag dito, yung bagong sibol, ayan, ito na oh. Kaprobinsya, subukan niyo, di ba? Wala naman po masama kung magsusubok tayo kasi hindi tayo expert sa pagpa-farm, pero marami tayong idea kung papaano natin ito mag-study, kung papaano natin ito palaguin, paramihin at patabain ang mga tanim natin, di ba? So ganun mga kaprobinsya, at maraming maraming salamat po sa hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel natin. Please subscribe sa YouTube channel natin, benstv20. Siyempre, click ang notification bell dyan para updated tayo sa lahat ng mga video na in-upload natin. Hanggang dito lang mga kaprobinsya. Maraming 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 salamat po. God bless.